Kalaboso ang isang pulis na miyembro ng Regional Headquarters Support Unit ng N C R P O matapos maaresto sa reklamong estafa sa lungsod ng Maynila. Ayon sa Manila Police District, ang naturang pulis ay kinilalang si Police Corporal Marvin Valenzuela, trenta y singko anyos at residente ng uh, Sampaloc, Maynila. Naaresto si uh, Valenzuela sa isang fast food chain sa uh, Mayuen Avenue malapit sa headquarters ng M P D. Inaresto ang nabanggit na pulis matapos ireklamo ng mag-asawang Ingrid Talianel Canlas na residente ng Barangay Bagong Bayan, Teresa Rizal. Sa salaysay ng mga biktima, ipinasalo sa kanila ni Valenzuela ang kotse na kinuha nito ng hulugan noon pang na November nineteen, twenty nineteen. Dagdag pa ng mga mag-asawa, buwan-buwan silang nag-aabot ng tseke kay Corporal Valenzuela kung saan nagtiwala sila dito dahil sa ito ay isang pulis. Nagulat na lamang ang mga biktima ng hatakin ng bangko ang sasakyan habang nasa isang mall sila sa Antipolo City nung nito lamang January twenty, twenty twenty-four. Nabatid na umabot sa siyam na raang libong piso ang naibigay ng mag-asawa kay uh, Valenzuela kung kaya't kanila itong inireklamo. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.